Yung isa, isa kanina.
Okay.
Diba? Diba?
Sige, evaluation tayo. Kapag pag ganyan nangyayari, wala nang lubid, ano nangyayari? Pag sa gate, binubuksan na lang yung gate. Hayaan na lang pumasok dito. Ngayon, huwag naman sana mangyari ulit yung nangyari. Na pag pinaradyo sa atin, lalabas tayo ng gate para kamadahin yung karosa. Pero pipiliin natin yung lalabas lang. Walang gaganap dyan, ika nga. Pag tinawag ulit dyan, kailangan lumabas, salubungin yung tao, kunin yung karosa. So yun yung mga bagay-bagay lang din naman. Okay, girls, pupunta na yung pangkalahatan ngayon sa simbahan, pepesto. Okay, mag-oras tayo, ten to ten thirty. Pag wala, lahat tayo labas ulit, kamadahin natin ng konti. Pitik-pitik lang din tayo. Sa iniwan. Okay, ang karosa ngayon, iniwan nasa...
Paligo pala ng Mendoza.
Ha?
Paligo pala ng Mendoza.
Oo. Ang karosa ngayon, iniwan natin kung saan, andun yung ano, lubid.
Pinaglagyan ng ano, tali.
Nandun pa lang. So, panglinis pa lang din yun.
Layo.
Layo-layo pa. So, tansya ko ito mga twelve.
Nong, di ba, sa loob na kayo lahat.
Ha?
Bawal kami doon. Dito na lang kami sa labas, sa gilid.
Testing. Tingin mo, testing ko sila makapasok.
Pwede.
Pwede, para wala na tayong trabaho.
Pwede.
Hindi, kasi may matatanda eh.
Tutuusin, wala na tayong gagawin doon eh.
May matatanda eh.
Wala nang komisyon doon ng lubid. Wala nang komisyon na doon.
Kaso, papaalisin. Tingnan natin. No, ikaw na gumanap.
Hindi ah, marami na doon.
Ha? Papasok, di ba? Pasok grupo. Yung babae, doon mo na lang dinilagay sa loob sa mga upuan.
Oo, nangyari yan eh. Yun, no, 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 di ba pinapasok kami, pinalabas kami ulit.
Marami tayo.
Hindi, babae lang naman ipa.
Saan kami pupwesto?
Ganun ulit. Yung dating ginagawa, yung...
Sa gilid ng simbahan kami mga babae, matatanda lahat.
Oo, oh, ganun ulit. Pag ganun lang ulit.
Hindi, lalabas naman tayo mamaya ano kay. Sila naman nila doon.
Eh, no.
Nangyari na yun.
No.
Oh, paglabas namin, kayo naman pumalit, kayo bumarikada doon.
No. No. Pasok, di ba?
Ah.
Di ba?
Ipagilid mo muna yung mga babae dun sa may ano, bodega.
Sulok. Ah.
Lalabas tayo. Sila naman babarikada doon.
Isang suksok na lang sila dun lahat.
Galing ka nga doon eh.
Hindi, kasi pag may trabaho na kami, pinapalabas talaga kami.
Oh, dami niyan. Sino, pre?
Eh di ikaw naman pasasampa doon sa ano, tagabukas ng pinto.
Oo, oh, di tayo, palabasin natin yung mga walang ginagawa doon.
Bakit hindi? Kung pwede.
Yun! Ayun, ganyan ka na.
Oh, sige, sige, sige. Okay ah, lahat tayo papasok ng simbahan. Tapaan tayo, ten to ten thirty. Pag wala pa rin usad ng karosa, game na ulit to. Literal na nine one one na. Kapatid, last na to. Ay di, dalawang hirit na lang ulit. Pagpasok ng karosa dito at pagbukas ng gate. Lahat na pula, Viva Senyor!
Bi!
Viva!
Banner, banner!
Viva!
Op, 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 op! Pasok na lang kanina.
Last two na lang, last two. Ngayon, kamadahin natin yung karosa, yung smooth lang, safety lang. Inuulit ko, mag-gate pa tayo ha. Huwag sasagad, pitik-pitik lang tayo. O kaya, lahat ng pamposte, poste ulit, tas likod, pagtulungan, pagtulungan na pagtulungan. Walang ilaw doon ha. Kailangan mag-ingat, may gate pa tayo. Ulitin ko ulit. Pagpasok ng pohon, wala nang lubid.
Okay? May chance rin yan, bubuksan na lang bigla. At kung emergency, hindi naman umala, hindi umabante ang karosa. Kakamadahin natin ang karosa. Mula palengke. Papasok. Tandaan nyo, pagtulungan lang natin to, kaya to. Hindi sa akin, lahat to para sa Nazareno. Lahat ng pula, Viva Senyor! Hey, kakamadahin ngayon ng grupo yung karosa kasi di na umaandar. Time check, ten thirty. Pagtulungan ng lahat para kay Senyor. May garambo, may garambo. Opo, kuya.
Armor band na yung sa ano.
Sa likod ang buwelo.
Tsaka kita!